Welcome po sa Jtric TV. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation. Lalo sa presyo, mga kalods. Ang pipresyo natin ngayon ay ang jalousie window. Ang gusto po ng mura na jalousie window ay ngayon po ay ating tatalakayin ang murang jalousie window. Ang jalousie window, mga kalods, depende po yan sa size na ating ibigay, na ating pipresyuhan. Kung gusto po natin ng murang jalousie window, ito po ay ating bigyan ng presyo ngayon, yung abot kaya lang sa bulsa. At tignan po natin ang ating mga kagamitan ng ating mga jalousie window na kayang-kaya sa ating budget. Tara po. Mga kalods, ang presyo natin ngayon, ito po ang tinatawag nating ordinary frame, jalousie frame. Ito. Yan. Iba po to sa mga ordinaryong iba kasi ang iba po ay mas mababa yung presyo pero manipis naman. Pero iba itong ordinary ang gamit natin. Ito ang mga makapal na jalousie frame. Matigas siya dito. Yung mga ordinary iba ay yung mga manipis lang, madaling maputol. Ito po ang pinakamagandang ordinary na order ko po galing Maynila. Ito po, mga kalods, ang size po nito ay nasa 33 inches po ang height niya. Yan, 33 inches. Malapit siya sa 3 feet po. Kaya ang 3 feet po ay nasa 36. Ito po, insakto lang po ito ng 9 blades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 blades po. Ito po ang maganda po sa nagtitipid po. Ito, mas mataas na ito ang 9 blades. Mas okay na ito. Tapos sa singgulan lang tayo magpapresyo ng isang bintana. Isang set lang po. Ang maganda po, gusto na ano, mas matibay yung 16 inches po ang ano niya, ang lapad niya 16 inches. Nagma-minus pa tayo nag 1 inch dito sa frame. Ang blade po niya na ay nasa 14 inches. Ang glass po niya, mas 14 inches po ay kukwintahin natin, mga kalods, kung magkano. Tag 3 pesos po ang inch po, nasa 14 inches times 3. Nasa 42 pesos po ang isa. Ganitong glass, mga kalods, to.
Dark gray glass. Tinted dark gray glass. Pareha lang po ito sa luningning glass na ano, yung parang clear na nagbo-blurred siya, yung tinatawag natin smoke glass. Parehas lang sila ang presyo sa tinted namin. Ito na po ang ano, binigay ko na sample. 42 sa siyaman po times 9, 378 pesos ang glass po na siyam na piraso. Ang 16 inches po na lapad kasi nagma-minus tayo, nasa 14 inches lang, 378. Tapos ang frame po natin, ang every dahon nito 40 pesos na nasa 9 po. 9 times 40, nasa 360 po ang set. Isang set na po yan. Yan, 360. I-add natin ang 378 po sa frame na 360 plus 378. O, 738 pesos lang po ang ating isang window. Abot kaya po yan sa ating bulsa po mga kalods. At kasama na po yan sa aming installment. Wala na installment. Kasama na po yan sa pag-install natin. Hindi na po mag-a-add ng mga kadagdagan pang mga presyo. Kasama na po yan sa labor, lahat. Kung nasa lima po na set, limang bintana, i-add lang, ay ano lang natin, ita-times lang natin ng 5 yung 738. O, nasa 3,690 lang ang limang bintana mo. Kaya affordable lang talaga ang ordinary at saka tinted glass. Ang tinted glass po natin 316 lang po ito. Yan, kaya hindi masyadong mahal. Mga kalods, yung mga presyo po natin ay galing po yan sa ating shop. Baka may mga kaibahan po, konti lang po ang kaibahan ng mga presyo po sa ibang shop. Depende po yan kasi sa ating mga supply kung magkano. Kung medyo mababa ang supply, adjust rin tayo ng mga presyo po. At bilang idea ko po rin ito sa inyo, yung mga presyo natin. Maraming salamat mga kalods sa pagsubaybay nyo sa ating channel Jtric TV. Kung may mga katanungan kayo about jalousie window, sliding window, o ano ba, sliding door, pwede rin kayong mag-comment dyan sa ating comment section. Mga kalods, yung hindi pa po naka-subscribe, pakipindot po nating bell button para ma-update ko kayo sa ating mga iba namang tutorial about sa glass and aluminum installation, lalo na sa mga presyo. At hindi na po natin patataasin mga kalods ang ating video. At maraming salamat talaga sa inyo at God bless sa inyong lahat. Ay sana'y nandyan tayo sa magandang pangangatawan palagi.